Wala na. Wala na yung pinagkakakitaan ni mama dito na saging. Oh, grabe yung nangyari oh. Saging mo sayang oh. Grabe ang bagyo. <sighs> Buti matibay pa yung bahay doon sa ano, baba. So, hello guys, andito ako ngayon sa baryo namin. Namasyal ulit ako. Or umuwi ulit ako. Kasi nag-aalala ako sa pamilya ko eh. Tingnan yung ano dito guys, no? Yung nangyari dito. Pagkatapos ng bagyong Pepito tsaka Nika. Ayan. Naglandslide pa siya. Hindi mo matatanaw yung mga bahay dyan sa baba dati eh. Mahamog. Pagkatapos ng bagyo, ito na yung nangyari. Ito na yung pinakamataas dito na banda sa baryo namin. Ayan guys. Yung mga saging. Sira-sira yung mga saging. May mga nadaanan pa akong landslide dyan sa banda riyan, pero hindi ko na na-videoan kasi umuulan kanina. Medyo umupa na yung ulan niya. Ambon na lang. Pero hindi na nakakabasa. Yan siya guys. Nakalbo yung mga kahoy. Sa banda ron kanina nadaanan ko eh, may mga marami pang saging na natumba. Yan siya. Matanaw sana natin yung palengke ng Mandela doon kung hindi lang mahamog. Ilang buwan na naman to or baka abutin na naman ng taon to bago makarecover yung mga saging. Ito pa naman yung isang kinabubuhay ng mga tao dito, yung saging. Kasi pag magbenta ka ng saging, kung mahal, swerte mo, tsamba mo, ganun. <clears throat> Kung mura, ayos pa din. At least nabenta yung saging. Ano. Uwi muna ako sa bahay guys para magkape. Kasi hindi pa ako nagkape eh. Update ko na lang kayo ulit mamaya guys. Kasi mamamasyal pa ako dun sa may bundok namin dun sa mataas. Para makita nyo rin yung mga nangyari dun sa mga tanim namin saging dun sa ano, bundok or sa mataas na parte ng lugar namin. So nandito na ako sa bahay guys. Tignan yung mga ano, mga saging. Ano. May natumbang kahoy dito. Buti hindi tumama doon sa bahay. Itong pakak. Yung mga saging guys.
Matagal na naman to bago mamunga. <clears throat> Bale, kasama ko pala yung kapatid ko guys, si Eugene. Ano? <clears throat> Tingnan nyo yung mga saging. Yung dating bundok na hindi nakikita, ngayon nakikita na. Ayan siya. Doon tayo pupunta mamaya. Puntahan natin. Wala na. Wala na yung pinagkakakitaan ni mama dito na saging. Oh, grabe ang nangyari oh. Oh, yan saging guys. Sayang. Yun. Punta kami ngayon doon sa taas. Para tignan pa natin yung mga ibang nasira. <clears throat> Oh, grabe oh. Tumba yung ano dito. Bayabas. Dahil sa lambot na din ng lupa. Natumba siya pero hindi siya naputol. Wala na yung mga saging. Puro naputol. Mga kalahating taon na naman yan bago mamunga. Bago makasurvive. Ha? Titingin kami na ano guys, mauulam dito sa baba. Tingin kami ng labong. Ni. Ay, nanaspak yung sanga na. Guys, oh, star apple oh. Naputol yung isang sanga niya. Isang sanga ba? Marami. Hindi lang pala isa. Ano? Isang sanga niya. Tapos yun, natumba dahil sa ano, lumambot yung lupa. Dahil sa matagal na ding ulan. <clears throat> Sana may labong. Sana may rabong. Ha? Eh, uno rin taman dyan ah. May nauna na daw guys. Ha? Ano eh? May nauna na. Huli na tayo.
Ha? Adyan eh, kawayan. Tani. Nasa mikmik. Kita si boy. Awan ta? Sarili mo lang. Awan? Awan. Kita ba? Eh, first time ko ulit umakyat sa bundok.
Rambutan tayo, di ba?
Kabutan. Ang taas. Huh. Mas mataas yung ano. Mas mataas yung Landingan viewpoint. Nahamog gamin. Nagpasulbong na rin yung na eh. Mahamog guys. Hindi natin kira yung ano, buong lugar na may nasira. Punta pa tayo doon sa taas. Kamata na boy yung kayatab. May bagyo na naman kasi. Kaya ganito yung ano niya. Panahon niya. Huh? Yung balay ajin eh. Ay ano, kila lolo namin yan. Balay da Lolo Junior ya. Pero mas grabe pa rin yung nangyari sa Dinadiawan. Talagang kalbong-kalbo. Wala kang makikita mga ganitong ano, madamo-damong ganyan. Literal na nalinisan. Yan guys, oh, tignan nyo mga saging doon sa baba. Ha? Ayan oh guys. Yung mga saging. Nasira. Nasira lahat.
Hindi mo na nga bagyo siya.
Adyan Nika?
Nagdigdigos kami ba eh?
Huwag yung Nika? Tapos si Pipito nga eh.
Ito ya,
Ay, nagkawit ka tayo. Taong power jay. Yan guys. Ang bilis lumaki ng mga pepper tree. Tanim nila dito. Ito rin yung pinakamataas, isang mataas na bundok dito.
Tapos doon tayo galing kanina. Doon. Banda. Kita ba yung bahay dito? Yung parang may, ay hindi yun, hindi pala kita. Yung may blue doon na bubong guys. Yung tayo galing kanina. Yan. Yan yung buong barangay ng Kafkabil. Magmula doon sa baba hanggang doon. Hanggang doon, malayo pa. Malawak tong barangay ng Kafkabil.
Hindi na
Ha?
Hanapin daw.
Oo. Hindi siya mahaba. Maluwang. Maluwang ang barangay ng Kafkabil. <gasps> Nakakapagod umakyat dito sa bundok. <gasps> Lalo pag first time. Yeah. Yan, hindi natin makita yung bayan ng Maddela guys. Ayan, sa taas. Yeah. Huh. Doon yung palengke ng bayan, ay, yung bayan ng Maddela guys. Yan banda. Hindi lang makita kasi mahamog, tsaka maambon din. Ano? Yan. Maambon kasi kaya ganito yung panahon niya. Saging mo sayang oh. Grabe ang bagyo. <sighs> Buti matibay pa yung bahay doon sa ano, baba. Ilang bagyo na dumaan doon. Yan guys. Yan mga saging oh. Yan. Sayang. Sayang ang saging. Oh. Nagpawisan ako doon ah, makyat. Ah boy. Pudot. Malayo ko pa lahat yung nagbatay ko din eh. Ito guys oh, pandemic noon. Dito ako umapak. Tapos nagpicture ako.
Kanay Pilipil.
Ayan. Papakita ko sa inyo guys. So yan pala yung ano guys, sinasabi ko sa inyo, nakatayo ako sa may semento. Doon naman yung sa may palengke ng Maddela, kitang kita. Yan guys. Tagal na rin na, ilang taon na. Ipil-ipil na.
Tayo.
Ano na. Maambon na siya guys. Oh. Oh.
Nakadahon na ulit yung ano, pepper tree. Nakalbo siguro to nun. Ah. Nakalbo. Kaya bago na yung dahon niya. Nakalbo siya. Tara na guys, baba na tayo. Kasi medyo lumalakas na yung ambon niya. Baka sipunin pa ako dito. May pag low pressure na naman kasi. Kaya ganito yung panahon niya, masungit. Masungit yung panahon. So wala pang wifi doon sa baba. Kailangan pumuntang pabahay para magka-internet. Piso wifi. Madulas pababa. <laughs> Hindi ka nag-ingat dito. Dadaos-dos ka dito. Yan. So may nadaanan kami saging dito guys. Ano, tumba. Kinuha na namin, sayang. Ano? Okay pa naman siya. Marami lang langgam. Kuwata. Persa-persa natan. Tapno so dagsin na. Yes, pinutol ay tinanggal na isa-isa para ano, hindi mabigat.